Mm. Mm. Hmm? Pudin mo pa. Mm. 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 Ganun pagkain lang. Hagudin mo. Hello guys. Magandang gabi. Uh, ito nga yung, ito nga yung nakuha kanina natin na malunggay, yung binidyo natin. Nilagyan ko ng kamote. Kaso nga lang yung kamoteng nabili ko kulay dilaw. Kaya nga ganyan ang kulay. Hindi ko na nilagay lahat. Masyadong madami. <laughs> Hindi natin mauubos. Tapos meron tayong mais ulit. Tapos meron tayong hindi mawawalang pampagana. Ito ay ang lasuna. Yun. Hindi ko na nilagyan ng bagoong guys. Dahil meron na itong konting bagoong. Ciao. Masarap magkamay. Mm. Ito yung tinatawag na hagod guys. Mm. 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 Hagod. Ganun maghagod ng ulam. <clears throat> Yung kamote niya, ang sarap. Hindi ko na to inano. Hindi ko na to ginisa na gaano. Pag ginisa mo yan, may mantika eh. Mm. Mm-hmm. Matagal nga lang kumain ng ganito kasi hagudin mo pa. Mm. Sa Tagalog, hagod ang tawag nila. Mm. Mm. Ganun pagkain lang, hagudin mo. Mm. Sobrang masustansya na ito guys. Dahil ang Wonder Tree ay malunggay. Mm. Napakasarap. Hindi nakakasawa yung lasa. Mm-hmm. Ngayon po pagkain namin Ilocano, hinahagod namin. Masarap din papakin. Actually, manamis-namis siya. Ayun laman niya, oh. Ayun laman. Juicy. Mm. Malapot siya kasi dinurog ko yung kamote. Dinurog ko sa sabaw niya. Kaya malapot yung nangyari sa kanya.
Mm. Ganyan po kami mga Ilocano kumain na ito. Pasensya na kayo ha, guys. Kung yung iba kinukutsara to, hindi nyo mai-enjoy. Mm. Mm. Hindi nyo mai-enjoy pag kukutsarahin nyo yan. Mm. Lasuna. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Umagong. Umiilong yung anghang ng lasuna. Mm-hmm. Mm. Kung may sipon ka, talagang mawawala. Mm. Sulit. Isa sa mga masustansyang ulam. Mm. Lasuna. Mm. Napaka masustansya na. Mm. Mm. Mm, hindi na siya. Hindi nakita yung kamatis. May kamatis din po yan. Dagdag lasa. Mm. Kaya nga pala, binigyan ko din yung biyanan ko ng ganito. Mm. Ang sarap niya. Sulit ito guys. Bawat hagod. <laughs> Mm. Mm. Talagang hindi mo mapigilan na magpapak pagka ganito ang ulam. May mga variety na ito, yung isa mahaba, yung isa native. Yung mahaba naman kasi, lambot. Napapatid pag hinahagod mo. Mas masarap pa rin yung native. Mm.
Quality. Ang sarap niya. Talagang pinakuluan na matagal. Yung kamote. Para gumanyan, maging malapot. Pakuluan niyo ng pakuluan. Para madurog siya. Quality. Mm. Mas masarap yung malalaki. Mas madaming laman, mas mata mas mataba yung laman. Mm. Ang sarap na talaga. Guys, wala na oh. Naubos na natin. Kamote naman. Sarap yung kamote. Mm. Naubos na natin guys. Talagang masarap pa pa rin. Kung ako sa inyo, hindi ko pagsasawaan to. Actually, hinalo din namin to sa munggo. Talagang solid ang lasa. Yun lang guys. Bye!